Is Philippine Arena? Oo, Philippine Arena. Sabi mo, flipping. Nanay, di ba Philippine Arena yan?
Opo. Akala ko nga dyan nanood si Tita Balit ng basketball eh.
Let's go, let's, let's go.
Volleyball?
Volleyball eh.
Na.
Yeah. Yeah.
Masyadong malaki to sa volleyball.
I get, I know my
Diyan lang sila sa ano.
Oh, there's a malaki sticker. Ah.
Continue straight.
What? Continue straight.
Hanggang M O A lang sila.
Wait, continue straight.
M O A.
What?
Di ba ganyan ang mga puno roon sa Saudi?
Hindi ah. Meron din siguro.
Hey, jeez.
Yung mga ganyan.
Continue straight.
Oh. Oh.
Yan, yan, yung mga ganyan.
Ito, oh, ganyan.
Oo.
Oh, parang ganyan yung puno ng dates. Yung ganito.
Eh, oh.
Ah, parang ganyan.
Baka namumunga yan ah.
Ha, matutulog? Pray you gonna be crying. Hey, hey, hey.
Doon sa inyo pag nagbibiyahe kayo, nag, ah, ano, puro, eh, hahaba lang eh.
Ah?
Hey, what are you?
Binibiyahe niyo, walang building o kabahayan.
Mm, may part din na ano. Desierto madadaanan.
Parang kay layo-layo rin ang binibiyahe niyo.
This is already.
May part din na city.
What are you freaking doing? Hey, hey, don't
San Simon,
At Simon.
take that. What?
Pampanga.
What the what is that? Uh-huh. Huh? Uh-huh. Ulala.
Ang dalawang bata.
What? You fuck.
Gawin dalawa sa likod.
Ah, ano ko nga yung dalawa.
Ah, pakita mo.
Hello.
Hindi ko magsalita. Ano ba yung dalawang ginagawa?
Isa. Tulog kami.
Oh, finish na.
Hindi, wala. Trying ko. Wala ka signal. Wala, wala. Babalik lang yan pag ano.
Mukhang inaantok na kayong dalawa ah.
Nanay, order pa yung pagkain.
Pagkain, nagugutom ka na?
Yung dalawa ni
Yun lang. Di tayo nagdala pagkain. Pwede pala tayo magdala pagkain eh.
Eh, pag may nadala tayo, food.
Sana dinala natin yung isang kartong, isang ano doon.
Isang balot na tinapay.
Ay, ang ganda ng ulap.
Aray ko.
Inumin lang dinala natin eh.
Uy, tayo na. Ay,
Ako mamaya na ako bibili ng inumin doon sa ano.
Ay, ay, ay,
Kasi, uy, may nanonood sa'yo, apat. Yung si Andel Perez.
Sa James.
Binigas, nanonood.
Ay.
Pwede kang magsalita, ganyan, kausapin mo sila.
Yuko.
Gano'n.
Ano ba?
Hmm.
Ano?
Pwede mo explain kung nasaan ka, ano ba ginagawa, ano mo. Ano meron, ba't nakalive? <laughs> Ikaw, kahit ano lang naman yun. Pwede rin tahimik lang.
Uy, aray ko.
Against the light yung akin.
Ba't hindi yung malaki ang ginamit?
Sabi natin, hindi. Ano ba?
Eh, ano yun, para hindi ma, ano, nandun yung mga, ano eh. Nandun yung mga, ano ko sa ano eh.
Parang, ah, ay, kunyari may paa.
Mga information, baka mani cellphone.
Ay, bakit kunyari may paa?
Mas masarap gumamit ng ganyang cellphone na maliit lang. Hindi kamukha ng ano ngayon na lalaki na.
Wala na, wala. Naiwan ko na sapatos ko. Kasi naiwan na sapatos ko sa bahay. Oh!
Ay, mag ano ka na lang.
Eh, ito nga lang gamit ko pa eh. Ito ganina.
Ay, edi magpaa ka na lang.
Ano yun? Ano daw?
Hmm.
Naiwanan daw niya yung sapatos niya sa pa sa bahay.
Huh? Ano suot mo?
Hubad ko eh. One.
Nakapaa ka lang?
May point five yan, Tita Badet.
Ha?
Tita Badet.
Point five?
Diyan na lang.
Parang itong isa.
You are present.
Ito wala.
Anong point five?
Wala po si Ivan.
Sabi
Wala po si Ivan ah.
Anong point five?
yung sa ano.
Ate Eileen, wala po si Ivan. Huwag ka dyan, ano mo yung...
Anong point five by me? Alin ba yun? Eh, ano mo nga?
Mm.
<laughs>
Ay! Uy, ano mo?
Mga bata ngayon eh, ma, ano na.
Ay, meron.
Anong point five?
Meron pa. Ano nga pala, sorry. What?
Anong point five ba?
Pag may point five, makikita tayong lahat.
Ah, ganon?
The rain. Only the past.
Ah, sige nga ulit. Saan mo, paano mo ginawa yun?
Hmm.
Ay, oo nga, meron talaga. Ayun lang pala yun.
Ah.
Sige nga, patingin.
Oh, puro tayo yung dalawa doon eh, hindi nakunan.
Ay, nasa gilid eh.
Ban.
Adel.
Kulala.
Magkamukha sila ni Tito Will niya eh.
Chipi chipi chapu chapu lugi lugi
Magkamukha sila ni Ninong niya eh.
Di ba yung kay Tito Will?
laba laba masigaw liso liso. Boom boom boom.
Dito yung camera sa gitna, pabilog. Yung kay ate, ganito lang din.
Siguro may tiger dito. Wala bang dito tiger?
Hindi naman to eh.
Ah, ito yung ginaya ni ate mo.
In one point eight kilometers.
Ano? Ewan ko.
Exit to E one, S C Tex North on ramp.
Bago na yung...
Round down. Hey!
Siguro pag nagpagawa ng bahay dito, libre na yung buhangin.
Ako bukas.
Bakit?
Ay, maraming buhangin eh.
Saan ba kami?
Eh, ito, may tiger na siguro dito.
Yung mga
Oh, hindi mo dito. May tiger dito. Yung tiger na
two point seven kilometers.
tren pa rin.
I was
Ah,
Pwede, oh, pwede.
dancing in the rain.
S C Tex North Clark North exit.
ah, y- yung pala yan. Karugtong pala. Akala ko dito na sa kabila.
Ang palaya.
Diyan na pala napunta.
Yo.
Oh, meron pang mga walang poste ah, oh.
Lord, music mo outside.
Oo, oh, at ano, ano pala. Bundok-bundok na rin pala dito eh. Oh.
May K F C, oh, may K F C. Eh, K F C. K F C, ay, nagpadong uy, may isa pang bundok ko. Ang liit naman. Ay, no, may malaki dun. Oh, may malaki dun. Hala!
In one point five kilometers. Exit right.
Nung magpunta tayo ng Bataan, may dito si Ivan ano.
Mama's good.
Kaya hindi niya ano.
Na.
Malayo din kayo, like.
Ay, ba't parang bakal na ang ano, hindi na.
Ikaw, sasabi mo.
Ha?
Malayo din to.
Oo, kalayo-layo. Di ba nakasama ka na ron?
Late pa siya, hindi na din natandaan siguro.
Na ano na siguro siya, no? nine, eight.
No! Wala pa akong dyan!
Hindi, ano na, tandaan niya na yun.
Ay, hindi. Ah.
London Bridge.
Right. Like,
Bye tayo ikot. Bridge. Bye bye tayo ikot na. Ayaw nga na. Dito. Pwede naman doon. Sa singin. Ang singin.